Ano doon, sabi? Dali na. Diyan na lang sila, nakaharap ka na, Nono.
Ay, Nana. Ay, nag-aaragi man.
O, kaya mo sila, magsabi yan. Sabi na.
Ay, Nana, ma.
Oo, ano na?
Makadto na, makadto ako sa Manila na, ano, sa Pasay.
Oo.
Sa mga Bicolano, nakapunta.
Oh, dali mo, maghingi ka na, direktahan mo na.
Sasahian mo na lang ako para makakadto na ako.
Oo.
Sa Manila, sa Pasay.
oh, Ipapatubos ko na lang ang ticket. Oo.
Ipapatubos.
<laughs> Dali na kaya.
Patubos ko na sa'yo ang ticket.
Oo, para sigurado ka mapa-Manila.
Oo.
Oo, sige.
Buwa ako na.
Kaya nga ticket na nga i-ano natin. Tapos, para sigurado na, bigyan ka na lang ng baon ng 1 million, ha?
Baon.
<laughs> Charot lang, <laughs> charot lang. Sige na. O, ipapakita ko to sa kanya, sige.
Gusto ko na po Manila. Wala naman din yung utang.
Oo, sige.
Wala lang din eh.
Oo, oo, yun.
Kaya pa dito, maski mga pamilya ta entero ang mga tao dito. Na taga dito sa ato. Di na nga di na mag-uruli. Bihira na lang.
Oo, sige.
Taga dito sa amin.
O, yun na, yun lang.
Tapos lang.
Yan ang sabihin ko.
Ako pocket money.
Oh, pocket money ba?
Dili, kay wala na gani ako balon.
O, kaya nga, o, sige, sabi, mabait naman si ano. Oh, okay, yun lang. Okay na.
Di ba?
Ano pa?
Pero, kuan, tayo mo man ako sin pocket money sa pagkaon ko sa sarap niya. Kaya kayo, baga na.
Oo.
Mamerendal, mapangalas 12, yun man ako dito sa sarakyan na.
O, sige, yun na. Okay na.
Oo.
Oo. Ayan.
Okay. Sa Calintaan, wala naman mga pamilya kami. Kasi Ate Nora niya, wala man, nabubuwang siya. Di ka na isabi na nagsusuway-suway ka kayo. Pag dati magparinig. Yung Nora bata.
Oo, oo, sige.
Puro barai.
Oo.
Kaya ako lumayas.
O, kaya Manila ka na lang. Oo. Eh, kahit anong oras.
Maski na ano na oras.
Oo, sige. Makakarating.
Para sulong na. Kay may para sa kumaluya ako sa ako. Dili sa akin.
Oo.
Andito sa karaig na baga.
Oo.
Mga bata.
Oo.
Naraway gud ako.
Ayun.
Hoyo. Kumalo. Nakumaluya ako. Wala ko tumulong. Nakaibi.
Oo, sige. Okay na, tapos na. Oh, pwede na, ha?
Ano yung sabi ko?
Tonight's Power Forward brought to you by Nissan. Richard, I want to show you
Sige na, okay na. Babay na, magbabay ka na.
Was so uncharacteristic because this
Bye-bye. May pababay-babay.